Magandang umaga po mga FarmVin. Maaga po tayo sa ilog po at tayo po ay nagkape na. May dala po tayong ito pong ano, kawayan po, balagwitan natin. At titingnan po natin yung ating pain kahapon, yung tain po. Kung may huli. Sana po may huli. At ingat po yung mga papasok po sa trabaho. Ngayon po ay maaga po. Mga five thirty na po ng umaga. At yung mga lalabas sa trabaho, ingat po sa pag-uwi. Ayan. Dito po muna ito. Gawa ng ano po. Kapag walang kawayan, mabigat po. Kapag labit lang po natin gawa ng babad po yung ating tain. Magdamag na nasa tubig po ay. Kahapon okay lang pong labit natin yun. Magaan po yun. Ay ngayon, babad po. Ano sana? Are po yung unang tain natin. Sana may huli po. Are. Ano kaya nasa loob nito? Pagkalipas ng baha po. Ayun. Katang po. Ay, may balat ng hipon. Kaya lang. Hmm. Parang kinain ng katang. Katang po mga FarmVin. Ayos na po ito. Salamat po. Mamaya natin itatatak po sa planggana. Nakalagay na po itong isang tain po natin. Kukunin po natin yung pangalawa mga FarmVin. Ayan po. Malakas pa ang tubig. Katang din po mga FarmVin. Oh. Katang po. Para po yung ating pangatlo na tain.
May hipon po are. Salamat po. May panlahok na tayo sa gulay po. Oh. Diyan muna. Andun lang po yung isa ay sa unahan. Ayan po yung ating patubig sa tubigan. Oh. Wasak na naman po. Ayusin na po natin sa isang araw yan. Magtutubigan na po tayo sa isang araw. Ah, baka mamaya po pala ay maglilinis tayo ng ano, punlaan natin pag dumating si Paranoid. Ano po? Yung ano kaya? Ay, wala. Wala nakatira doon. Wala kahit katang po ari. Siguro naanod ng baha. Zero tayo din eh. Wala po. Oh. Bawi na lang po tayo sa ibang tain po. Ganun po talaga. Minsan ay wala, minsan ay meron. Tuloy-tuloy lang po. Sa pataas po tayo. Anim na piraso pa po na andun. Diyan po muna yan. Kukunin po natin yung anim dito. Dito rin po tayo dadaan mamaya, pabalik. Pabahay. Ang linaw ng tubig. Malamig pa. Sana may huli ari. Para tayo ay may pandagdag po sa ano, libreng ulam mamaya. Yun. Hipon po. Yun, salamat po. Thank you, Lord. May hipon tayo. Dito muna sa tabi ari. Hipon. Walang katang ari. Ay, ayos ito. May panlako tayo sa laing mamaya.
Manggagawa daw po ng tinuktok po. Alam niyo po yung tinuktok, yung may alangan siya na giniling tapos ipapalaman po sa lain po. Masarap po yung gagataan natin mamayang tanghalian po. Iba pa po yung ano, yung pinangat po, iba pa yun. Iba po ang style noon. Ari po ay may alangan, yung niyog po na medyo magulang sa mura. Ano? Ay, katang po. Katang. Ayos na rin. May panlahok na rin po. Ayan. Ayan po yung mga laing oh, sa tabi. Mga libreng laing po yan oh. Pero may kukunan po tayo doon sa may bakante doon sa may rambutanan po. Malalapad po. Ito po ay ano, warik po yung ano, laing na layas po yan. Violet po ang ano niyan ay puno. Pero pwede naman po yung gulayan yung ganyan. Masarap din po. Ito. Yun. Rumble na ito. Salamat po. Hipon katang. Ayos yan. May tatlo pa po tayo din sa taas po. Pandagdag. Ayos.
Yun. Hipon katang din po. Ayos ito. Yan, hipon katang din po. May isa pa po sa taas po. Dito muna. Para po yung ating kubo. Natumbahan. Sa harapan ng kubo po natin. Oh. Yun. Dami po. Katang. Ayos po. Hindi po tayo nalugi mga kaparmbin. May blessing pa rin po tayo. Katang po at hipon. Tayo po'y pababa na. Uuwi naman po tayo. Para po, oh, labit na po natin mga kaparmbin ng ating mga tain. Ilalagay po natin sa kawayan mamaya dun sa baba.
Madulas po. Yan po ang ating huli. Hipon po at katang. Yan. Sasauli po natin isang pain. Mamaya po ay malagay po tayo sa may ano, tapat ng tubigan. Sayang naman ang pain natin. Yan, hipon. Yun, laki po oh. Ayos yan. Hmm. Lalaki po oh. Yan oh. Apat na piraso na. Tatlong katang. Ito na po mga kaFarmVin natin nahuli. Ayan po oh. Katang po at hipon. Yung isa, may lamang hipon po yung isang tain. Eh kinain na po ng katang yan oh. Ito yung kanyang ano, balat. Nagutom po yung katang. Ara po yung hipon natin. Yan. Laki isa oh. Salamat po. Tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito po oh. May panlahok-lahok na po tayo sa ano, gulay po. Plus katang. Yan, mamaya. Yan, mamaya-maya po uli mga kaFarmVin. At tayo po'y magpapakain pa ng mga alaga, maghahatid po sa mga bata. Yan, salamat po sa pagsama po. Ingat lagi po and God bless.